Magandang umaga po. Narito na naman po tayo ngayon sa ating segment na pinagmatang Tutol ka ba? Narito po tayo upang pag-usapan ang teenage sex. Mag-i-interview po tayo ngayon ng iba't ibang mga individual upang tignan po ang kanilang pananaw sa teenage sex. Mag-interview po tayo ng mga estudyante, Metro Aid, sa mga kalsada. Titignan po natin ang iba't ibang pananaw nila tungkol sa mainit na issue na to, ang teenage sex. Dahil napakamaraming bata na po ngayon ang nabibilang sa teenage sex o sa premarital sex na nga ba. Tatry po nating mag-interview ng sa mga simbahan, isang gwardiya, isang normal na individual. Narito po sila. Ayun na po, may nakita na po tayo isang individual. Ah, excuse po, boss, maaari po ba kayong ma-interview?
Ah.
Ah, ano po pangalan nila?
Hingi mo.
Ah, may pamilya na po ba sila?
Opo, opo.
Ah, sir, ah, matanong ko lang po kayo. Ilan po ang anak natin?
Walo po, walo.
Ah, masaya naman po ba?
Oo naman.
Ah, okay po. Ah, ilan po ang teenager sa mga anak nyo?
Apat.
Apat po. Ah, may nalaman na po ba kayo nakipagtalik sa kanila? Live po tayo ngayon sa G M A.
Ay, sa G M A ba yan?
Opo, live po yan sa G M A.
Oh, oh.
Opo.
Hi. You're so cute.
Ah, may nakipagtalik na po ba sa kanila?
Ah, palagay ko meron na po, meron na.
Ah, paano nyo po ba pinayuhan?
Actually, ako pa nga nagbibigay ng sa mga anak kong lalaki ng kondom eh. O, okay lang sa akin. Basta um, maging responsable lang po sila.
Ah, okay lang po ba? Di, pabor po kayo sa teenage sex, basta maging responsable lang.
Oo naman, oo naman. Nasa kanila naman.
Maraming salamat po, boss. So, salamat po sa istorbo.
Ah, ah.
Maraming salamat po.
Sige, walang ano.
Ayun, okay.
May nakatatago nila.
Yung kaibigan niyo po ba dito, eh, nakipag-teenage sex na rin po ba to? O gitara lang po ang inatupag nito?
Pare, ano? Sagot na.
Actually, ano, meron kasi mga bakla dyan sa kanto na pwede rin ano, pagkaperahan.
Ah, ang teenage, ang teenage sex din po pala, hindi lang po sa babae at lalaki, pati na rin po sa baklat lalaki ngayon.
Meron din talaga.
Maraming salamat po.
Galing mo talaga, pare.
Salamat po sa interview. Salamat po sa... Sorry po sa istorbo.
Tagay ka lang, tagay, tagay.
Hindi na po.
Okay lang. Dismiss.
Ah, sir, sir, excuse me lang po. Ah, maaari po ba kayong ma-interview? Ah, live po tayo ngayon, coverage sa G M A, ano? Ako po ang inyong lingkod, si Edgar Pamplona. Ah, maaari po ba kayong ma-istorbo sandali?
Hmm, sure, kaya na.
Ah, Ah, maaari, ah, tingin lang po tayo sa camera. Ah, live po tayo nga pala, live, live. Hello po. Ah, wala po ba kayong gustong batiin?
Magandang hapon. Wala po, wala.
Ah, ano po ang inyong pangalan, sir?
John Job Cruz.
John Rock Pursuit. Ah, kayo po ba may girlfriend, ha?
Actually, meron.
Ah, ilan, ilan po ba?
Isa lang.
Ah, isa lang po. Ah, kayo po ba'y napag-isipan niyo na
Ah, yung bagay na yan ay hindi ko iniisip muna sapagkat iniisip ko yung mga kabataan na ayoko muna silang bastusin o gusto ko silang respetuhin tulad ng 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 binibigay sa, sa atin ng ating mga magulang.
Ah,
Gusto ko silang meron pa silang mga mahalagang bagay na ayoko silang istorbo sa mga ganyang bagay.
Ah, bali, nirespeto niyo po ang inyong kasintahan.
ayaw dumaan.
Mahal na mahal niyo po ba ang inyong kasintahan?
Oo, kung hindi ko mahal yun, siguro hindi kami abot ng ten years ngayon.
Ah, ten years na po kayo. Ay, congrats po. Congrats. Ay, alam niyo po ba ngayon yung teenage sex?
Oo, yung mga kabataan ngayon na
Ay, hindi po. Kabataan po sa atin ngayon. Ah, ano po bang masasabi niyo?
kabataan po.
Tutol po ba kayo o sang-ayon?
Ako, hindi ako tutol dyan kasi madaming mga bata, mga madaming mga kabataan na gusto, ah, gusto na kunin yung mga katawan ng ibang, iba't ibang ano.
Ah, so, tutol po kayo sa teenage sex.
Hindi, hindi ako tutol kasi alam mo naman yung mga kabataan natin na dapat ay ating pinapahalagahan at ayoko na masira ang kanilang kanilang future, kanilang kinabukasan.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Sorry po sa abala.
Pasensya.
Wala po ba kayong gustong batiin?
Ah, binabati ko yung girlfriend ko ngayon kasi ano, ten years na kami. I love you, Han.
Maraming, maraming salamat po. Ah, boss, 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 ah, sorry po, ah, sorry po kung ginulat ko po kayo, no?
Oh!
Ah, nasa G M A po kasi tayo ngayon.
Ay!
Ah, kaway po kayo. Ah, matanong ko lang po kayo, ma maaari po ba kayo maistorbo?
Ah, ayos lang.
Ah, ano, ano po bang warehouse to? Ah, warehouse po ba to?
Ah, ito yung palang ano, sindikato, sindikato.
O... Ah, sindikat. Eh, dapat po pala tahimik po tayo, no?
Kasi,
Ah, maistorbo ko lang po kayo, no? Kaway po tayo, live po pala tayo sa G M A Network Center, eh.
hello, A B S C B N.
G M A po, G M A po, G M A.
Ay, G M A, G M A. Touchscreen kayo sa amin yan eh.
Ah, touchscreen po. Ah, ah, maaari po bang malaman kung anong pama- pangalan niyo po?
Martin Heidegger.
Ah, Martin Heidegger. Ah, Martin Heidegger, ah, may pamilya na po ba kayo?
Ah, actually meron.
Ah, meron na po. Ay, ilan na po ang anak niyo?
Apat.
Masaya naman po ba sa pamilya?
Masaya, siyempre kasi kahit pa paano sama-sama pa rin kahit mahirap.
Ah, yan naman po ang nakakatuwa po sa pamilya natin. Napaka-typical sa kabila ng paghihirap.
Kita mo naman, malakas pa rin. Ah, ilan po ang anak natin, boss?
Apat po.
Apat.
Apat. Four.
Four po. Ah, ilan po ba ang teenager sa kanila?
Tatlo. Kambal po sila. Yung tatlo.
Ah, kambal po yung tatlo.
Triplet.
Triplets po. Ah, sige. Kambal po apat, tapos triplet.
Apo, mer pa, pa, bunso yung ano, yung may mabol pang
Ah, bunso po bali yung ano. Ah, sa mga anak niyo po ba, wala po ba kayong alam na nakipagtalik na po ba?
ewan ko, siguro meron na kasi meron silang mga meron silang dinadala sa boyfriend na ano sa bahay. Kaya hindi ko rin alam kung mga siguro ano, ano na sila.
Ah, kung sakali po bang may nalaman kayo na may nakipagtalik na po, ah, paano niyo po ba pagsasabihan o itutuwid o papayuhan man lang?
Ah, ipapayuhan ko sila sapagkat ang sex ay pang saglitan lang o pangkaligayahan lamang. Ito'y dapat ipinag-iisip-isipan mo ng mga kabataan sapagkat hindi nila lamang hindi nila alam kung anong ginagawa nila.
Tama po.
Sapagkat ito ay nakakasama sa ating batas dahil mga bata pa lang sila, kailangan nating respetuhin sapagkat ang kanilang pamumuhay ng kabataan ay, sabi nga ni Jose Rizal ay ang kabataan ay pag-asa ng bayan.
Tama po yan. Ang pag-asa po talaga ng bayan ay ang bata po.
Opo, opo.
Ah, familiar po ba kayo sa teenage sex?
Actually, oo.
Ah, ano po bang masasabi? Tutol po ba kayo o sang-ayon po ba? O...
Ah, pakiulit nga po yung tanong.
Ah, teenage sex po. Yan po ay sex sa pagitan ng mga teenager po. Yan po ay kaakibat ng aking tanong po sa inyo kanina. Ah, pabor po ba kayo o sang-ayon po ba?
Hindi ako sang-ayon dito sapagkat ito ay nakakasira sa ating mga kabataan, sa kanilang sa kanilang future, sa kanilang pag-aaral.
Ah, bakit naman po? Ah, ganun po ba? Ah, sige po. At maiwan na po kayo at andyan na po ata ang boss nyo. Ah, maraming maraming salamat po.
Opo, maraming salamat.
Wala po ba kayong gustong batiin? Live po tayo nga pala.
Binabati ko po yung ninakawan po namin.
Ay, hindi nakawan niyo. Ah, tahimik na lang po tayo. Ah, sige po. Maraming maraming salamat po. Martin Heidegger po. Okay, dito po tayo sa Parañaque ngayon para i-ambush po report po ang ating isa po sa mga kilalang politiko, si Mister Gus Tambunting. Ah, excuse me, boss, boss.
Oo.
Ah, ah, Mayor, Vice Mayor.
Oh! Oh! Oh!
Ah, maaari po ba kayong ma-interview sandali?
Oh! Oh!
Ah, ako po pala si Carlo Pamplona, yung reporter po sa G M A Network.
Tambunting!
Live po tayo ngayon. Live po tayo.
Ah, live ba to? Live?
Ah, live po yan.
Ay, ang galing!
G M A po yan. Ah, ay hindi po.
Sa satellite yan, satellite?
Net network lang po.
Hindi, hindi, hindi.
Network lang, network.
Ah, network. Ah, sige, sige.
Ah, sir, ah, yaman din lamang at kayo po ay kilala sa mga pagiging malapit sa kabataan, eh, no? Ano po bang masasabi niyo ngayon sa teenage sex? Kayo po ba'y pabor o sangayon o tutol po ba kayo dito?
Ah, pabor ako dyan eh. Kaya nga natin sinusulong yan sa Kongreso, ah, ang R H Bill, isa na yan sa sa pinapanukala natin na sa sex education, no?
Tama.
Para magkaroon ng uh, uh, edukasyon ng mga kabataan natin, katulad ng mga nasa likod, no? Uh, mga supporter natin, no? Ng R H Bill.
Tambunting.
Ah, uh, para mas malaman nila ano ba, paano ba dapat ang tamang gawin para sa pakikipagtalik.
Okay, maraming salamat po. Ah, tanong lang din po, ano? Ah, ano po ba ang maipapayo niyo sa mga kabataan na nakikipag-sex ngayon?
Ah, uh, isa lang masasabi ko dyan. Go, go, go!
Maraming salamat po, Mister Gustam Bunting po, Vice Mayor ng Parañaque.
Okay na.
Ah, nandito po tayo ngayon para kapanayin ang isa sa ating mga informante. Ah, siya po ay naging isang maagang ama sa kanyang anak. Siya po ay nakaranas ng teenage sex. Ah, itago na lang po natin siya sa pangalang Joseph. Ah, Joseph, ah, ano bang dahilan kung bakit pumasok ka sa sex ng maaga, maaga pa lamang?
Ang una ko naisip na dahilan dahil una, masarap, masarap sa pakiramdam at sa nadadala na rin sa aking emosyon sa babae.
Hindi ka ba nabagabag na baka yun ay ah, pagsibulan ng anak? Baka magkaroon ka, makadisgrasya ka, magkaroon ka ng anak, hindi ka ba napag-isip ng gano'n? Hindi mo pa napagtanto?
Um, sa una, naisip kong ganun kasi bata pa ako mag- para maging isang ama. Ngunit sa ginawa namin, masaya naman, kas- naman kami dalawa sa ginawa namin kasi hindi namin pinili na ipalaglag ang bata at pinanindigan ko yun bilang isang tunay na lalaki.
Ah, hindi naman ba nagalit ang iyong girlfriend sa iyong ginawa?
Hindi naman.
Ah, anong masasabi mo sa mga mga teenager ngayon na nagsusubok na gawin ang bagay na iyon, ang teenage sex o ang premarital sex?
So, ang maipapayo ko lang sa kanila ay bago nila gawin ang isang bagay, pag-isipan nila na mabuti dahil sa bandang huli sila rin ang magsisisi.
Ah, maraming salamat, ah, Joseph. Ah, dito po nagtatapos ang ating interview. Maraming maraming salamat po. Na-interview na po natin ang iba't ibang individual at ang kanilang mga perspective sa ating teenage sex. Marahil merong ibang tumutol, merong ibang sumang-ayon, pero ang mahalaga talaga dyan ay kung paano ba natin pipigilan ang teenage sex. Ako po si Carlo Pamplona. Lagi niyong tandaan, sa bawat sarap, katumbas nito ay habang buhay na hirap. At sa bawat butas na papasukin, tsak, siguradong hindi ka mabibitin. Ako po si Carlo Pamplona at ito po ang segment ng Tutol Ka Ba?